Hi guys! Good evening po at yan. Iba ngayon yung topic natin. So about din to sa Czech Republic, pero iba to sa mga dati kong mga topic sa inyo kasi yung mga before nating topic is talagang nagsasalita lang ako. But for now, papakita ko sa inyo kung paano ba mag-check ng visa at kung paano nyo makita, kung saan nyo makikita yung kung ano ba yung visa na applicable para sa inyo. Kasi may mga ex, may mga ab-, nasa abroad po tayo na nagtatanong kung paano malalaman kung ano yung visa na dapat nyong i-prepare, or hindi kasi nila alam ng mga agency nila kung ano yung mga visa na uh, ibibigay sa kanila. So, eto yung preparation. <laughs> Yan. Preparation para dito sa video na to. Anyway, bilisan na natin. Of course, guys, nandito tayo sa ating laptop. So, yan. Ipapakita ko sa inyo, guys, ha. Punta lang kayo, i-type nyo lang tong M O I. So, i-type natin siya sa ating Google. Siyempre, kailangan yung M O I, then click nyo lang yung M O I Czech Republic, and then click enter. Pag, and pag click enter nyo dyan, makikita nyo tong Minister Bo Binitra, Ministry of Interior of Czech Republic. Tapos, uh, makikita nyo dito, yan, h m v dot gov dot c z. So, i-click nyo lang yan, guys. Pagka-click nyo po dyan, da-direct kayo dito. So, ito yung, uh, ano ba ito? Ministry of Interior ng Czech Republic. So, dito makikita nyo yung home, about us, scope of activities, useful information. So, ito yung gamit na gamit natin kasi ito yung para sa atin. So, naka-translate into English ako, pero kung gusto niyo check, pwede naman. Kasi yan o. Meron ditong Czech, meron ditong English. So, punta muna tayo dito sa useful information. Ngayon, kung ayaw nyo guys pumunta dito sa useful information, pwede rin po kayo mag-type dito. I-type nyo dito kung ano yung hinahanap nyo. For example, kagaya ng sinabi ko sa inyo, ang hahanapin natin is about sa visa. So, ano ba yung mga eh, different kinds of visa? So, i-click nyo lang dyan. I-type nyo dyan ang visa. So, ayan. Visa and then hit enter. Pag hit nyo ng enter, ito na po yung lalabas. So, ito yung different kinds of visa. Ito yung kadalasan na ginagamit natin. Oh my gosh, lumalabo siya yan. Kadalasan ito yung ginagamit natin for stay over ninety days long term. So, ito yung para sa ating mga O F W. Kung kayo po ay direct hire or direct na nag-a-apply. So, yan yung i-click nyo. So, kapag kinlik nyo yan, ito po yung lalabas dyan. So, waiting, waiting lang tayo. Yan yung lalabas. Ito yung sa useful information. Sabi ko sa inyo, ito yung gamit na gamit eh. Sa useful information, under useful information, makikita nyo itong third country nationals. So, ito yung mga Yan. A visa for stay in over ninety days long term. Eto tayo. Tayo to. So, under long term, pag kukuha ka ng Schengen visa, long term po ang gagamitin nyo. So, kapag kumuha kayo ng uh, request letter from the Czech Embassy, kasi pag ex-abroad ka kasi, kailangan mo ng request letter. Pero pag first timer, hindi na to kailangan. Pag ex-abroad lang, kukuha ka ng uh, Czech uh, request letter from Czech Embassy. Ngayon, ang ilalagay mo po ay long-term visa ang kukunin mo. So, over ninety days po ang pag-stay nito. And then, ano yung mga purpose niya? Nandito yung mga purpose niya. So, yan yung mga purpose niya. Tapos, makikita nyo dito sa may baba, ayan. Dito, makikita nyo sa number three, special work visa. So, yan yung sa atin. And pwede rin itong mga, uh, halimbawa, yung gusto nyo ay magpunta purpose of family. Ito yung reunification na tinatawag ko. Tapos kung studies naman, pwede rin dito. So, yan yung over ninety days. So, yan. Over ninety days, guys, to ah. And then, ito yung, ito yung explanation sa kanya. So, basahin nyo na lang dyan. Makikita nyo dyan. And then, may nakalagay din dito. Moreover, foreign public documents must supported by a higher verification apostille. So, yan. Naka-apostille ang inyong N B I at saka ang inyong uh, police clearance kung ex-abroad kayo. So, pag N B I, first timer at police abroad. Ay, police, ano, pag, <laughs> sorry, pag first timer ka na mag-a-apply dito sa ibang bansa, ay N B I apostille ang kailangan mo. Pero pag ex-abroad ka na, like mga wala ka pang three years dyan sa Pilipinas or minsan four years, kasi minsan kahit kayo ay uh, matagal na dyan sa Pilipinas, hinahanapan pa rin kayo ng agency. So kung kailangan nyo, ang need nyo is N B I apostille and um, police clearance from inyong dating uh, pinagtrabahuhan. So, ipapa-apostille nyo rin yan. So, same siya na apostille. Okay? So, next natin is ito yung along with the application for a long-term visa must submit. So, travel document, photograph. So, yan. Basahin nyo na lang guys kasi hahaba yung video natin pag lahat yan. So, kailangan nyo ng proof of accommodation. May mga sumasablay dito minsan kasi yung inyong employer, hindi sila nakakapag-provide ng magandang accommodation, so hindi sila tinatanggap dito sa Ministry of Interior. So, ito naman is provided by inyong employer. Wala po kayo ditong kinalaman. Okay? So, ito naman, itong mga documents on a purpose of stay is provided din yan ng mga agency nyo. Proof of funds, hindi na po yan kailangan, especially kapag kayo ay working tapos uh, meron kayong agency. So, hindi na po yan kailangan.
Application fee guys is kung kayo ay may application fee, ito po ay maghanda kayo ng fifteen thousand pesos. Okay? Kasama na dun yung pangkain nyo kasi dati kami is nasa twelve thousand pesos. Pero syempre, i-range na natin ngayon ng fifteen thousand kasi way back twenty twenty-two yun. And, yan. So, yun lang yung mga, mga kailangan-kailangan nyo. Syempre, kailangan nyo ng passport, ganon. Yan. Ito mga to, provided na yan ng inyong mga, mga ano, mga agency yan. Provided na yan nila ng agency nyo or ng employer nyo. <clears throat> Etong proof of medical travel insurance guys, ito po ay provided ni inyong agency. Ibig sabihin ko sa lahat ng binanggit ko dito, kapag may agency kayo, wala kayong problema. Pag direct hire kayo, yan yung kailangan nyo lahat i-comply. Itong mga requirements dito sa taas, kailangan nyo yung i-comply lahat. Pero kung kayo ay may agency, ang kailangan nyo lang is yung hihingin sa inyo ng agency nyo, like ng passport nyo, yung N B I apostille nyo, or kung ex-abroad kayo, yung uh, apostille police clearance nyo. Tapos, kailangan nyo rin na, ano pa ba? Kailangan nyo rin ng, ano pa ba mga ginamit ko before? So, yun lang. Yun lang yung mga talagang mahihirapan kayo sa pagkuha. Yan. Tapos, guys, dito, basahin nyo na lang ha. Hindi ko mapapatagal masyado yung ating ano. Uh, hindi ko masyado mapapatagal yung ating video. Okay, ang next natin is pagtingin naman ng visa. So, para naman matingnan nyo kung ano yung visa, dito rin siya sa useful. Pero, kung hindi kayo magaling maghanap, pwede nyo rin siyang i-type dito, guys. I-click nyo lang din ang visa. And then, lagyan nyo siya ng visa. Ah, sorry, wait lang. Yan guys, kinlik natin visa approval. So, i-click nyo lang dyan sa may taas and then hit enter. Pag enter nyo guys, teka lang, hindi siya nakaano. Click enter and then pag enter nyo, ito po na po yung lalabas. So, pag lumabas to, bakit ba ganyan yung aking camera? Parang ayaw makisama. <laughs> Pag lumabas to guys, hanapin nyo lang status of your application. So, i-click nyo lang yung status of your application. And then, dito rin siya makikita sa useful information. Etong, <clears throat> etong pag-click nyo dito is ginagamit ko lang para mas mapabilis tayo. Pero dito nyo talaga siya <laughs> mahanap. Okay? And then, status of your application, status of your application. So, pwede nyo yung i-click kung gusto nyo naka-English siya. Okay? Pero, dahil kailangan kong naka-English, so, yan. I-click nyo lang to para sa language, ha? Tapos, eto yung pupuntahan nyo na site. I-click nyo lang to and then pag hit nyo nyan, eto yung lalabas, guys. Etong lumabas na to, enter a reference number of your application. Ito po ay nasa agency.
So, ito ay papel na nanggaling sa ministry dito sa Czech Republic. Kapag sila, sila, yung agency nyo or yung employer nyo, ay nagpa, uh, nag, nagpasa ng mga dokumento. So guys, lagyan natin to ng part two ha. Lagyan natin to ng part two.